Buhay na buhay ang bayanihan sa mga lugar na sinalanta ng bagyo. May mga nag-donate ng supplies habang ang ilan sumasama mismo sa relief operations. Meron din namang iba na nakaisip na mga kakaibang paraan para makatulong. May report si Victoria Tulad.
Ang naggagandahang wedding gowns na ito, bagsak presyong ibinebenta ngayon ng fashion designer na si Ryan Madamba. Mula 50,000 hanggang 120,000 pesos, ibinebenta ito sa halagang 10 to 15,000 pesos. Mapupunta raw ang pera sa kanilang simbahan na magpapaabot naman ng tulong sa mga biktima ng bagyong Yolanda sa Leyte.
I thought of selling them, pricing it very low so that it will be fast, so that money could be given to those who are in need immediately.
Simula nang i-post ni Ryan sa Facebook ang kanyang donation drive, daan-daang babae na raw ang nagsabing gusto nilang bumili ng wedding gown. Isa sa kanila si Joanne Mangabat na ikakasal sa susunod na Abril.
Since I don't have means on helping other people from Tacloban, so this might be a good idea for me to help, for me to reach out those people who are affected na rin, sabi ko. So, yun.
Ang mga physics student na ito ng University of the Philippines naisipan namang gumawa ng portable cellphone charger mula sa lumang charger at AA battery.
Binubuksan namin siya, tapos kinukuha namin yung nasa loob. Itong isang transformer tsaka isang transistor. From 1.5 volts, inaangat lang namin yung voltage to 3 to 5 para ma-charge yung cellphone nyo.
Balak daw nila itong ipagamit sa mga biktima ng bagyo. Wala pa rin kasing kuryente sa maraming lugar na sinalanta.
Idadaan natin to sa mga ilang non-governmental organizations and also through UP na meron din siyang mobilization for support.
Nitong Lunes, nagsimula ring mangalap ng pondo ang ilang comic book artists na gaya ni Albert Orr. Marami na raw ang nagpagawa sa kanila ng drawings sa halagang 100 pesos pataas. Maging ang kikitain nila sa Comic-Con sa Sabado, buo raw na ibibigay nina Albert sa Philippine Red Cross.
So when something like this happens, hindi mo naman mai-ignore na nangyayari yung mga ganitong bagay sa mundo. So you find a way to make use of your talents to help out as best as you can.
Sa Angelicum College naman, patuloy ang pangangalap ng mga teddy bear na ibibigay ng grupong 1,000 Bear Hugs sa mga batang biktima ng bagyo. Iba't ibang paaralan daw ang pwedeng pag-iwanan ng stuffed toy tulad ng Miriam College. Isa sa mga hindi nag-atubiling mag-donate ang high school principal na si Maria Urduja Galang. Ibinigay niya ang kanyang teddy bear na 26 na taon na sa kanya.
Psychologically speaking, for these kids, some toys are not just toys. They're actually imaginary friends of them na kung saan pinapasa nila, napapasa nila yung stress na nararamdaman nila.
Sa gitna ng problema sa makakain at maiinom, isang simpleng solusyon naman ang ginawa ni Corporal Anjanet Obligado ng Armed Forces of the Philippines. Walang pag-aatubili siyang nag-breastfeed ng mga sanggol na nangangailangan ng agarang nutrisyon sa Tacloban. Pwede rin kayong makatulong sa mga nasalanta sa pamamagitan ng pag-download ng kantang nilikha ng Kapuso Network. Mag-log on lang sa opm2go.com at hanapin ang kantang Pagbangon ni Julie Anne San Jose. Kada download nagkakahalaga ng 25 pesos at mapupunta ang kabuang halaga sa GMA Kapuso Foundation para maiabot sa mga nasalanta ng bagyo. Pwede nyo ring mapanood ang official video nito sa YouTube. Kada view ay may katumbas na halagang mapupunta sa ating mga kababayan sa Visayas. Walang dudang sa panahon ng trahedya, buhay na buhay pa rin ang damayan at bayanihan sa puso ng maraming Pilipino. Victoria Tulad, GMA News.